So, yun. Pasok na tayo sa work. Work na tayo. So, labas na tayo. Aha. Sarado natin ang pintuan. Oh, ang ilaw. Diyan ka dadaan. So, ito. Sarado na natin kasi marami kami dito. Sarado na dito. Okay. So, meron naman kaming service. So, lahat kami dito nagkaroon ng service kasi walang public transport. Kaya lahat kami nag-rent ng car. So, isang car, bali, lima yung sakay. So, ito yung accommodation namin sa hotel. Ito, may lobby kami. So, nasa second floor pala kami. So, ito yung reception namin. Labas mo. Ito. Nandito na rin yung parking. And paglabas mo, oh, inikot na yung sasakyan ah. Sino ikot? Ay, ikaw? Inikot mo, oh. So, ito na yung mga labas namin. Ito sa parking namin.
Pre, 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 pre. Bro, bro.
Ito yung mga palabas na namin. Usually, nag-start kami dito ng itong oras. Ito yung sasakyan namin.
Ano yan?
Nagbo-vlog ako, pare.
Oy! Hi guys! Welcome to your vlog. Salamat sa mga 1 million subscribers, sa mga kaibigan na si
Yan yung mga kasama namin. Kaway-kaway. So, tapos na kami. So, lima kami dito sa sasakyan.
Na ano to?
So, lalagay natin dito. Okay. Yeah.
Sino?
Wala, error ah.
Ito yung mga kasama natin. Service. Okay. Ito, gar. Sige, lagay mo na dyan. Sama na kami.